Narito na ang iyong daily horoscope for today, March 16, 2023. Alamin kung ano ang sinasabi ng kapalaran mo ngayon. Aries, isaisip mo na kapag maganda ang kapalaran, mas pinahalagaan ng biyaya at ito ay para sa kinabukasan. Huwag mong sayangin ang mga swerteng nasa iyo na. Maswerteng kulay violet, maswerteng numero 15, 29, and 33. Taurus, muli mong makukuha ang bendisyon ng langit. Ibig sabihin, ang mga gawa ng iyong kamay ay magiging mabunga at ang mga mapapakinabangan mo ay dadami pa. Maswerteng kulay peach, maswerteng numero 11, 19, and 22. Gemini, marami ka pang mapapakinabangan kapag patuloy mong tinutukan ang iyong kabuhayan. Hihinto ang swerte mo kapag ang focus mo ay napunta sa ibang bagay. Maswerteng kulay red, maswerteng numero 18, 19, at 24. Cancer, hindi pa tapos ang pagdating sa iyo ng mga swerte. Ang totoo pa nito, kahit wala kang gawin, ikaw pa rin ay bebenasing. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran ngayon. Maswerteng kulay lilac, maswerteng numero 37, 41 at 23. Leo, tatamaan ka ng hindi nakikitang sinag mula sa langit. Dahil dito, magliliwanag ang isip mo kung saan mas dapat mong unahin ang sarili mo kaysa sa mga pabigat lang sa buhay mo. Maswerteng kulay white, maswerteng numero 15, 21 at 38. Virgo, magdadatingan sa harapan mo ang mga tukso. Tandaan na ito ay nakakasira ng kapalaran. Piliin mo ang may maitutulong na maayos sa buhay mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Maswerteng kulay green, maswerteng numero 23, 24 at 40. Libra, ito ang araw na nakabukas ang mga tenga ng langit para sa iyo. Hilingin mo na ang iyong pinakagusto. Gayunman, huwag mo nang lagyan ng mahabang salita ang mga dasal mo. Maswerteng kulay yellow, maswerteng numero 22, 39 at 42. Scorpio, huwag ka nang makihalo sa masalimuot na problema ng iyong kapwa. Masarap mabuhay ng payapa. Hayaan mo na ang mga mahilig makialam ang makisali sa magulong buhay. Maswerteng kulay purple, maswerteng numero 11, 15 at 25.
Sagittarius, hindi pa tapos ang mapapalad mong araw, pero anumang sandali, pwedeng masayang ito kung hindi mo iaayon ang mga kilos para sa mga ambisyon mo. Maswerteng kulay pink, maswerteng numero 18, 28 at 29. Capricorn, nasa tabi mo ang iyong mahal para alalayan ka dahil mahina at mahiyain ka. Gayon din, takot kang siguruhin ang katuparan ng iyong mga pangarap. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Maswerteng kulay beige, maswerteng numero 18, 20 at 21. Aquarius, kumapit ka sa iyong sarili. Ibig sabihin, hindi ka dapat umasa sa iba. Ang totoo nito, mas maraming umaasa sa iyo, kaya mas kailangan mong paunlarin ang iyong sarili. Maswerteng kulay blue, maswerteng numero 26, 34 at 38. Pisces, lumapit ka sa nasa malayo na dati nang hindi ka tinanggihan. Mas nauunawaan ka niya kaysa sa mga nasa paligid mo. Ito ang sekreto ng kapalaran mo sa araw na ito. Maswerteng kulay black, maswerteng numero 40, 13 at 31.